Siya ang owner ng Skinworth by Cristy Querido, si Doktora Cristy. Yes, good morning, Doktora. Lapit ng konti, Doktora, sa mic.
Okay.
Yan.
Good morning po. Good morning sa lahat.
Hi, Doc. Hi, Doktora Cristy. Mabuhay ka. Oh, paano ba, syempre, bago natin pag-usapan yung iyong pangkabuhayan, ikaw ba ay nag-iipon din?
Siyempre, kailangan natin 'yan.
Oh, kailan ka nagsimula mag-ipon?
Actually, bata pa ako, namulat ako sa pag-iipon.
Oh.
Kasi nakita ko kung gaano kasipag ang mother ko nung time na yon. Kasi I'm the eldest.
Okay.
So bilang panganay, na mindful ka dun sa nakikita mong gastusin. Kasi yung mas bata sa akin, lima kami.
Oh.
So yung mother ko, kasi maaga siya nag-asawa. So actually separated ang parents ko. So kahit sabihin mong professional din ang mom ko, talagang masipag manahi.
Mm.
Nagtatahi siya habang tumutulong din ako sa pag-paint ng mga items na yon.
Mm.
Ginagawa namin throw pillow.
Okay.
So, aside from that, nagtitinda, nagluluto siya ng bagoong.
Grabe, madiskarte ah.
Kasi nasa <laughs> noong araw. So, ako, yung ginagawa ko, bata pa ako, nagtitinda na ako ng mga ginagawa namin ng mother ko.
Mm.
So, at least, nakakatulong. Pero hindi ko pa alam yung real thing ng ipon doon.
Mm.
When I was in high school, doon na lang.
Mm.
Doon na lang ako nagtatabi-tabi.
Mm.
Mm.
So paano nabago ang buhay mo nung nagsimula ka mag-ipon?
So, alam ko kasi kung tinuro niya sa akin kung paano mo itatabi yung puhunan mo.
Oh.
Kasi mas importante na itabi mo yung puhunan mo bago mo enjoyin yung kinita mo. Pero dun sa kinita mo, dun sa part na yon, kahit dun sa 30% na yon, mag-save ka pa rin, hawakan mo.
Mm.
So yung mga bagay na hindi naman kailangan, ika nga yung sinasabi nilang hindi mo priority, hindi mo kailangan gastusin.
Mm.
So meron ka pang nasi-save. So ayun, yun ang nangyayari.
So ano style ng pag-iipon mo? Ano diskarte mo?
Pag ano ako, hindi ako everyday. So yung every week.
Mm.
Kasi alam ko yun eh, kahit sa baon.
Okay.
So, syempre, batang 80s ako. Mura pa <laughs> yung halaga ng pera nung araw. So, yung 10 piso, masaya na ako noon. Na nakakaipon na ako ng every, let's say, every week. Pero nung college, naalala ko, kahit pa 20-20 pesos, meron na.
Mm. Mm.
So, hindi alkansya type kasi ako, ano ko eh, siguro nasa akin yung hindi ko talagang huhugutin.
Mm.
Kahit na hindi ako mag-alkansya, basta na itatago ko yan.
Mm.
At saka, Diskarte yung lahat ng bag ko, meron dapat kahit 100 pesos bill.
Mm. Oh. Oh.
Magtatago ka nun kahit dun sa mga old wallets mo.
Wow, so talagang tunay na.
Kasi 'pag minsan, "Ay naku, kailangan ko pala," yun pala may mahuhugot.
Pero hindi ka ba feeling deprived nung nag-iipon ka?
Meron, kaya nga itong edad ko na, dun ko lang na naramdaman na parang ano ko na, parang aside from yes, na-appreciate ko.
Na-appreciate mo?
Tsaka ano, eh, natutuwa ako kasi marami rin akong mga kaibigan na parang <laughs> nahawaan mo. Natulungan mo, eh, kasi siyempre alam na nila yung paano kumita on their own extra. Actually, it's not a work, it's not, parang part-time nila, parang gano'n. Mm.
So in other words, no, yung talagang sa pag-iipon at pagmamanage talaga ng pera, it's not about the income, it's about being responsible, eh, no?
Yes, yes.
Di ba? Kahit malaki kita mo, eh, pero pag irresponsible ka, ubos pa rin, eh.
Kasi kung may mga binabayaran ka, siyempre papaano mo mababayaran 'to kung yung kinita mo, kahit na yung puhunan man lang itago mo muna.
Tama.
Tapos kalahati ng kinita mo, itabi mo pa rin. Oo.
So ngayon pag-usapan natin, ngayon, eh, di ba, nung nagkaipon ka, anong ginawa mo sa ipon mo?
Yung ginawa ko sa ipon ko, bumili ako ng mga makeups.
Oh.
Kasi meron akong mga friends nung nabubuhay pa yung famous na magaling na mag-makeup. Nag-ano ako, sumasama ako. Kahit na alam ko bagito lang ako. Nag-aral kasi ako ng hairstyle and makeup.
Oh.
So ginawa kong sideline yun.
Kinarir mo?
Oo, kasi nung college mahilig ako ng ganyan sa stage.
Oo.
Gusto ko backstage lang ako.
Galing.
Tapos yung kahit na alam kong kumuha na ako ng optometry before sa Centro Escolar, sina-sideline ko yung photography.
Oh, photography and makeup.
Yes.
Galing.
Kaya ako nagkaroon ng photography group na ang tagal-tagal na yun. It's been like 25 years na.
So, I'm sure, ito lang ha, ito lang guys, ha, pakinggan nyo ito mabuti, na ginamit yung skill eh, di ba?
<chuckles>
Makeup one time puhunan, photography one time puhunan, pero tuloy-tuloy naman. So more or less during that time, magkano kinikita mo for makeup and photography?
Yes, actually, for makeup, nakita ko na malaki.
Mga magkano?
So, lumalabas siya sa 70% kasi your talent eh.
Oo nga.
Parang kita na yun eh. So, yung 70% na kinikita ko na yun sa per
Hindi, kunyari, per session, mga magkano ang charge?
client. Ah, per session, sabihin natin kasi ang 5,000 noon ng hair and ano na yon, hair and makeup na yon.
Malaking pera na nun. Oo.
So, pag binayaran ka ng 5,000 minsan, Correct.
May 3,500 ka.
Kasi yung makeup na yun, hindi naman mauubos agad yun.
Tama.
Magagamit mo pa yun sa mga susunod na. Kapag investment ko na yung magandang mga makeup, so nakaka-pick up na ako from there.
Wow.
And then maganda, nare-refer ka na from other.
Word of mouth.
Yes, correct.
Kaya guys, ito lang mga ano dyan, kung hilig mo lang magpaganda. Oo. <laughs> Parang ang hilig ko, magpagwapo, pero wala naman nangyayari. Di ba? Eh, karirin mo na. Di ba? Di ba? That's it.
Yes, why not?
Yung photography naman, paano naman?
Actually, the photography started nung actually college pa lang kasi nung araw, nung time ko, hindi pa uso ang digital.
Mm.
Ano lang yan, naka-film pa.
Oo.
Siyempre, nung araw, ganyan.
Oo naman, no? Oo.
So ako, natutuwa akong sumasama dun sa mga may edad sa akin. Talagang mga sikat noon. Pero Quiapo pinupuntahan namin.
Siyempre.
Kasi there's the place where you can buy all these things.
Si Henry's buhay na ba nun?
Buhay pa. <laughs> Buhay pa hanggang ngayon.
Buhay, oo nga, buhay na nun, di ba si Henry's?
<laughs> Oo, buhay na siya noon.
Grabe, no?
And then, plus my tita before, kasi tinuruan niya akong paano mag ano ng film, ng pictures through the dark room. May black and white na I remember that time.
Hmm.
Talaga iba to, maasim, iba yon. So, I respect these people na talagang kahit na wala pang ano nun eh, digital.
Old school. Oo, grabe, no? Digital, wala nga.
Alam mo yung mukha mo pwedeng ilagay sa baso. Yun yung mga tinuro nila sa akin before.
Oo, tama.
Kasi parang proud na proud akong alam ko yun.
So, magkano kinikita mo nung nagpo-photography ka?
Kasi ang film nung araw, 180.
Mm.
Yung ano lang yun.
24 shots.
Kasi meron di bang 36?
Oo, oo, oo.
Iba-iba yun eh. Hanggang titipirin mo yon hanggang, syempre hindi mo,
Oo naman. Lalo na kung mag-expose yun, no? Parang sayang, grabe naman.
masakit kung maano yun, di ba? So, pag binigyan ka ng 1.5, malaki na yun. Kumbaga yung fee mo nung araw, 1.5.
Mm. Tama.
Siyempre, nakaipon ka na nun hanggang little by little, nanghihiram lang ako dati ng camera eh. Hindi naman ako, wala naman akong gamit nung araw.
Mm. Mm.
So, nakaka-inspire din kasi yung time na nasa Couples for Christ ako and I was doing mission work, may mga Youth for Christ na wala pa rin talaga, may talent but yun na na-develop from them.
Yun ang tinuruan mo sila.
That's why I helped them. And now they're all very, ano na, successful and yes.
Wow. Successful na. Uy, balita ko, Doktora Christine, may bago ka na naman, ano, advocacy na naman yan, tulong na naman.
<laughs>
Ano naman sa mga single parent?
Tulong.
Ikwento mo naman, paano naman yan?
Oo, actually, so Marami ako talagang, I call, yung parang treasures ko are my friends. Kahit sabi ko siguro, "Lord, kahit na hindi na po ako yumaman, basta I'm healthy, my family, we get by. Kasi tulungan mo ako na matulungan ko yung mga ibang kaibigan ko, lalo na yung mga single mom or single parent." Kasi ito pong Skinworth, nagsimula ho yan last year. Naalala ko kasi ang mother ko. Gustong-gusto niya ng mga ganito eh. Siyempre hindi kasing galing ako niya sa mga pagluluto at saka pagtahi. So sabi ko, actually this is my own formula. That's why it's all organic. I help also a friend who's a single mom. Siya ang nag-develop sa soap. So nag-partner kami. So ito naman, dahil ang init ng weather ngayon, you should try the peppermint and the eucalyptus. It's a body mist.
Okay.
So may cooling effect siya.
Wow.
And then pwede mo baunin, meron travel size. And then yung for your muscle pain, dalawang klase lang. It's all eucalyptus and with ginger. So yan. And then of course,
So pwede to, ito pangkatawan talaga yan, eh, di ba?
pang face and body.
Wow.
So ito naman from muscle pain, yung mga yan.
So paano nakakatulong sa mga single parent yan?
Kasi binibigay ko sa kanila ng wholesale. Kaya nga ayoko munang maglabas sa mga Shopee or Lazada kasi nga mas maganda sa kanila magsimula. So bibigay ko sa kanila, makakita sila ng 50 pesos sa isang...
So ilang percent ang binibigay mo?
Binibigay ko sa kanila, okay, let's say, yung 20% na alam kong kikitain nila. Kasi pag marami silang kukunin by like 10, binibigyan ko sila ng plus 1. Yung 10 plus 1,
On top of the 20%, may 10 plus 1 pa siya.
correct, yun.
Okay.
So, 20%. So, I'm sure, nakakaano naman sa kanya. Nakakatulong naman din. Maganda naman ang feedback, so, yeah.
So saan kayo makukontak? Kunyari may mga taong nakikinig at nanonood ngayon, they are interested.
Nasa IG and Facebook ko, yung Skinworth, and then nandun sa clinic ko lahat and my sister is taking care of it. So, doon na lang nila ino-order sa V. Luna, sa Clear Bridges.
Sa V. Luna. Oo. So isang package, more or less, mga magkano yan?
This is 300.
Okay.
Okay, they can sell it plus plus pa if they like.
Okay.
So, I can give them less pa pag they get 10 plus they have 1. Okay. So, like the soap, talagang 100. So, pag mas marami, they have plus 1.
10 plus 1.
Sige guys, para sa mga taong interesado, ano, saan pupunta? Or
Sa Clearbridge Medical Clinic.
Ano ulit?
Nasa Clearbridge Medical Clinic.
Clear Bridge.
Yes.
Ah, may Facebook ba?
Yes, meron.
Oh, Facebook. Okay. Pakicontact na lang sa Clear Bridge. Thank you very much, Dr. Cristy Querido of Skinworth. Okay, maraming maraming salamat sa pag-share. At the same time, kung kayo ay single parent and you want really to be part of Skinworth, all you need to do is just go to Clear Bridge na kanyang Facebook.